Update naman tayo sa giyera sa Israel. Nagpalayang muli ng bihag ang grupong Hamas. Dalawang matandang babae ang kanilang pinakawalan. Yun nga lang, bihag pa rin ng militanteng grupo ang kanilang mga asawa. Muli namang umalingawngaw ang pagluluksa sa Gaza matapos masapul sa airstrike ang isang refugee camp. Sumatotal, higit limang libo na ang nasasawi dyan. Buti na lang nakalabas na ang mga Pilipino sa Gaza. Kahapon nga nakauwi ang dagdag na dalawampu't limang repatriates. Ilan sa kanila ang kinailangan na bigyan ng psychosocial assistance dahil sa trauma sa gera. Binigyan din sila ng financial assistance at scholarship sa TESDA. Sa kabuuan, nasa animnapung O F W na ang naiuwi na mula Israel, habang may higit isandaang Pilipino pa roon ang nagpapa-repatriate na rin.
Sabi ko iba na talaga 'to.
Mhm.
Kasi iba na, eh, mapakiramdaman mo tapos, eh, napaka-ano pa doon kasi wala namang mga sirens na maririnig mo 'di gaya ng Israel na merong babala, na may parating na missile.
Oo.
Doon wala, lumabas ako matakot ka na lang nandiyan na pala, sumabog na sa harapan ko o nandito sa tagiliran ng bahay namin.
Mhm.
Kaya sobrang nakakatakot doon sa sa area ko.
Hmm.
Ganyan inilarawan ng O F W sa Lebanon na si May Romagos ang sitwasyon nang magdesisyon siyang lumikas mula sa kanyang pinagtrabahuhan sa katimugang bahagi ng bansa. Sa programang One Balita Pilipinas, kwento ni May, labindalawang taon na siyang nagtatrabaho roon at normal daw sa kanila ang bombahan. Pero ngayon lang daw niya naranasan ang ganong katinding bakbakan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Sa ngayon, base sa tala ng International Organization for Migration, pumalo na sa halos dalawampung libo ang na-displace sa Lebanon mula noong magsimula silang mag-monitor noong October eight, isang araw makaraang maglunsad ng pag-atake ang Hamas laban sa Israel. Nananawagan na ang ating embahada sa Beirut sa mga Pilipinong umuwi na habang bukas pa ang airport doon. Pero nan- nanindigan si May na hindi siya aalis dahil marami raw siyang binubuhay, kailangan ng pambayad sa maintenance medication at hindi rin daw siya kaagad makakahanap ng trabaho sa Pilipinas na singtaas ang sweldo sa sinasahod niya sa Lebanon. Narito ang kanyang naging pahayag sa programang One Balita Pilipinas ng one P H.
Tumutulo nga lang yung luha ko 'pag kausap ko yung lola ko kasi gusto niya akong umuwi. Eh, ako naman po, hindi ko na lang po pinapakinggan 'pag off po ng phone umiiyak po ako kasi ang hirap po mag-decide talaga, ma'am.